Guys, ayan, vlogs ko lang itong aking pinapagawa sa labas ng aking tindahan. So, pinapapapatag ko yan para maganda naman tingnan at maayos ang pagpasok ni customer sa ating tindahan. So, ayan yung una nating pinagawa ngayong 2024.
Tsaka tinapay.
Hello guys, ayan, welcome back to my channel. Ayan, kumusta na po mga kasari? So, ngayon po ay araw ng Huwebes. So, ayan, araw ng Huwebes ngayon. So, napakainit na ng panahon, hindi na malamig. So, ngayon ay wala pang gaanong bumibili. Ang oras natin ay 1:30 na ng tanghali. Ayan. So, for today's video, so naipakita ko naman sa inyo kayo ng mga ganap-ganap. So, natapos na yung pinagawa ko dun sa harap. So, naging busy ako kasi may pinagawa ko dun sa harap na pinasementahan ko na para maayos yung harap namin kasi medyo lupa siya, semento siya, parang nabasag-basag na ang kanyang dun sa labas. So, minsan yung mga customer namin ay natatapilok na, ayan, tapos naglalabas kami ng paninda, eh, syempre, maganda, maayos din, nakasamento. So, malinis tingnan. So, ayun, buti naman at okay na. So, yun yung una nating accomplishment ba ang tawag? <laughs> So, yun. So, una lang nagawa ngayong 2024 sa ating tindahan. So, ayun guys. So, for today's video ay, ito na, iba-vlog ko na yung tanong ng isa nating kasari na si Ma'am Grace De Los Santos 918. So, ayan, shout out sa iyo, ma'am. At nag-comment siya na ito yung comment niya sa vlog ko. So, ngayon ko lang to na vlog. So, ito ay comment niya pa sa last vlog ko. So, hindi ko pa siya nabablog. Ngayon lang ko na ano yung time ko kasi nga medyo busy. So, ayan. Paano po kayo, ito yung ano niya po, comment at tanong niya. Paano po kayo magpresyo sa mga tinitinda nyo kung wholesale ang bili ng customer? O, magkano daw ang presyo? Magkano ang patong po? Kung retail naman po, magkano rin po ang patong ninyo? So, ayan. So, itong tindahan ko guys ay wholesale retail. So, nag-wholesale ako pag may tindahan na napakabisita sa aking tindahan. So, binibigay ko ng wholesale price. At nag-retail din ako kasi may mga customer din tayo syempre na isa-isa kong bumili, ganun. Nag-retail din tayo dyan. So, paano nga ba ako magpresyo sa aking mga wholesale na product at retail na product? So, ito Ma'am Grace De Los Santos, mega shout out po. So, ito na po, sasagutin ko na po ang inyong katanungan. So, una po, sa wholesale na muna po tayo kung paano po ako magpresyo sa aking mga wholesale na item. So, hindi naman lahat ng customer ko ay wholesale. Yung iba naman ay Ano yan? Yosi, Yosi? Ito. 6 pesos. <clears throat> Ayan. Wait lang, guys. May bumibili. May bumibili lang. So, ayun. So, ito na guys, ito na Ma'am Grace De Los Santos. Yung aking presyo sa wholesale ay 5% to 7%. So, ayun. Yun sa wholesale product. So, ano-ano nga ba yung mga pina 5% ko na product? So, ayun. Yun yung mga fast-moving na product. Yun yung pina 5% ko. So, kagaya ng mga kanton, noodles, mga swak na gatas, mga kape, Milo, sabon, Downy, shampoo, chichirya, ayan. Sardinas, as in sardinas lang, ayan. Suka, toyo, basta mga condiments, ayan. Itlog. So, yun yung pina 5% ko sa aking tindahan. So, paano ba mag-ano ng 5%? Siguro naman ito alam nyo lahat mga kasari kasi halimbawa, ang puhunan natin sa tinda, sa ating paninda, halimbawa sa noodles, ang puhunan natin ay 14, ipa plus 5% natin. So, yan lang ang magiging tubo niya. Nira-round off ko na rin naman minsan, ginagawa ko ng 15. Kasi syempre, <clears throat> yun, tinatanggap naman yun ni customer. So, yun ay halimbawa, 14 yung ano mo, gagawin ko ng 15 kasi 14.75, 14.88, ganyan. Gagawin ko na siyang 15. So, yun, kanto, noodles, swak na gatas, magic sarap, yan, Milo, kape, sabon, Downy, shampoo, chichirya, sardinas, suka, toyo, at mga condiments. So, yan yung ating fast-moving na product. So, yan ang ginagawa nating 5%. So, paano naman sa slow moving? So, ito yung ginagawa kong 7%. Slow moving na item. So, hindi naman to kabilisan, ayan, na ano, mabenta. Slow moving, ganyan ba? So, ito, ang slow moving, kagaya ng mga napkin, diaper, ayan, mga hygiene, ayan, pabango, yung mga hindi karaniwan ba na laging binibili ni customer. So, ayan. So, ang mantika, yan, sinali ko na rin yan sa 7%. Kasi, syempre, bago din naman nila maubos yung mantika. Eh, pero ako naman kasi, guys, nagbebenta ako dito ng bundle-bundle talaga na mga debote. So, hindi ko siya maaanong 5%, 10%. Basta nagpapatong lang ako yan minsan, 10, 20 sa isang bundle. Kasi kung ipa 5%, 10%, 5%, ay masyadong malaki. So, ganun. Pag nag-ano lang ako, kahit sa soft drinks na case-case, di rin ako yung 5%, 10%. Basta nagpapatong ako dyan, minsan 10 piso, ganun. Para mabilis lang. Pag wholesale ha. Pag wholesale na item. So, ayun. Yun yung mga slow moving ko. Sabi dyan yung mga alak.
Box-box naman, syempre, sa box-box. Tapos, ano pa bang mga slow moving natin dyan? Yung mga gatas, yan, gatas na pang-baby. Hindi naman yan lagi din nabibili, yan, mga diaper. So, tsaka yung ibang mga dilata na hindi naman siya common din na binibili ni customer. So, ako, dun lang ako mababa sa, ano, sa sardinas lang sadya. Tapos yan, yung mga polvo, baby oil, mga pabango, ayan. So, yan, isa 7% natin yan kung wholesale, guys. Kung wholesale. Tapos, dumako naman tayo sa, di na, ano ko na sa'yo, kasari, or sa ibang mga viewers natin. Ay, wow, may viewers. So, yung sa ano naman, pag retail naman tayo, guys. Sa retail. So, ganun din, guys. May fast moving, may slow moving. So, magkano ba ang aking pinapatong sa ating, ano, sa fast moving pag retail? Automatic ako dyan, guys, pag fast moving ay 10%. So, ano ba yung mga fast moving? So, nabanggit ko naman kanina, ayan, kanto, noodles, wak. Yun, yung mga 10%, yun ay ipapatong ko. Tapos, pag mga 15%, 20%, yun naman yung mga slow moving. So, nararamdaman natin, guys, kung ano yung slow moving eh. Kung ikaw laging kang nasa tindahan, alam naman natin yan dyan sa tindahan kung ano yung mga slow moving na items. So, yun nga, ang binigay halimbawa ko na yung mga napkin, diaper, yun nga, mga pabango, Efficascent, mga baby oil, mga polvo. So, yan, tsaka marami pang iba na hindi naman siya ganun kabilis. Ang masasabi mo namang fast moving, yung laging araw-araw na ginagamit, di ba? So, yun yung mga fast moving. So, yun ang isa ding diskarte, guys, na para lumaki din yung ating benta. Babaan natin yung mga fast moving kasi pag nalaman, pag agad tinanong ni customer, magkano po sa inyo ang asukal? Pag namurahan na siya dan, maano na sila eh, ma-attract na sila na bumili sa'yo eh. Kasi, oh, mura. Magkano sa inyo ang sabon? Oh, pag sinabi mong, halimbawa, 8 po, yung retail mo lang, 8 po yung Surf. O, di ba? Okay na yun. Kasi 'di ba sa pag mga maliliit na tindahan, eh magkano na ang bentahan ng Surf? Meron na yatang 9, meron ng 10. So, ganun. So, ganun guys. So, yun, kasari, sana naintindihan mo yung aking 5% to 7% pag wholesale at 10%, 15% to 20% ang retail. So, ayun guys, kung balak nyo na mag wholesale retail sa inyong tindahan ay para sa akin lang, yun lang yung diskarte ko, yun lang yung aking nasimulan na diskarte sa aking tindahan na wholesale retail. So, pero minsan, Marami din naman yung retail lang kasi mas malaki ang tubo mo doon. Pag wholesale naman, napakabilis lang ikot ng paninda, pero maliit lang yung tubo mo. So, saan ba yung gusto mo? So, kahit pa, ano na, <laughs> basta mabilis yung ating paninda. Wag lang din na sobrang taas ng ating mga paninda para mabilis din lang ang ating puhunan na umikot. So, ayun Ma'am Guys de Los Santos, salamat po sa inyong panonood at sana po ay nasagot ko po ang inyong tanong. So, ayun. So, yun na lang ang aking isi-share sa inyo ngayong araw. At ingat po tayong lahat. Uso po ang sakit. Ang init-init ng panahon. So, ayun guys. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan. Bye-bye. Thanks for watching.